Sa ikalimang pagkakataon, balikulungan na naman ang 36 anyos na lalaki makalihis naman habon sa sarong residensya sa Concepcion Pequeña, Naga City, kanakaaging lunes, Marso 25. Binisto ni Police Major Ju Villonar and Station Commander, Kanaga City Police Station 2, ang sospek na si Alvin Bernardo na residente kanasambit na syudad. Sa impormasyon, maagahon kanakaaging lunes kan makareceive ang hepaturan sumbong halis sa tagharong dapit sa ginibong panhabon sa indakan sospek na naha nagupa sa CCTV kan sa indang residensya sa First Street, Sister Therese, Immaculate Heart of Mary Village. Sa follow-up investigation as in pursuit operation, tulos na nabistuhan ng sospek at sinaaresto harani sa Banwaan in Pili, parehong probinsya. Na recover namin sa kanya yung mga item na nawawala and positively uh, sa posisyon niya po nakuha. Thief as in robbery ang mga dating kaso kan sospek. Alagad na kakaluwas man sa karsel makalihis na makapagpiansa. Sa presente, nasa kustudiya pa nga otoridad ang sospek na liwat na nahahampang sa kasong robbery. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.